Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya, ay pumunta naman muli si Kuya Jomar sa bahay nila Ate Carla dahil nais niyang bisit, bisitahin ang dalaga. Kaya dahil naman dito ay marami din silang mga gamit na dala na pasalubong para kay Ate Carla. At ang ilan nga ay dito ay mga bag, damit at meron na naman silang dala na electric fan. Nakaraan ay hindi nga nabuo ni Kuya Jomar ang electric fan, kaya naman kinakabahan siya sapagkat baka hindi niya rin mabuo ang electric fan sa ngayon. Tuwang-tuwa naman si Ate Carla dahil napakaraming regalo ng mga nagmamahal sa kanila.
Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, iyo'y abot, kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan.
Talagang chini-cheer pa nga ni Ate Carla si Kuya Jomar nun sa pagbuo ng electric fan. Grabe at tuwang-tuwa rin si Ate Carla dahil tinatry ni Kuya Jomar ang kanyang best sa pagbuo ng electric fan. Ngunit kalaunan ay tumigil na rin si Kuya Jomar sapagkat paggabi na daw at wala na rin mga natitirang oras. Kaya sabi ni Ate Carla na papa niya na lang daw ang mag-aayos ng electric fan na binigay nila.
Sobra to tol ah. Grabe to. Kanina pa ito eh. Kanina pa.
Boss Jomar! Simulan mo na! Mukhang isang oras na kasi nito eh. Tayo nito eh.
Grabe, isang oras.
Hmm.
Madali lang to.
Sayang lang, abot.
Natuto na ako, natuto na ako.
Oo.
Pero, ito, mamaya na lang to. Kasi meron pa ditong iba eh. Tingnan mo natin yung iba. Itabi ko muna to ah.
Alas yan.
Ano shoot ka dyan?
Oo, oo.
Kaya, kaya, kaya ko to.
Ah, hindi lang mabuo.
Wala talaga to kay boss.
Oo.
Oh, ito oh.
Si Boss pinagtatanggol nito ah.
Meron din ditong jeans.
Oo.
Ito, tingin ko para sa iyo to eh.
Kung sa di ko ang iba kawawanan, di sana okay ah.
Ba't ka ba, Boss Cedric? Ang Boss Cedric?
Ikaw! Oo.
Ito para sa ito eh.
Oo.
Kaya ko ba talaga?
Ano bang size ng ano mo?
Oo. So, ito malakas ang sahod.
twenty-eight? Ah, twenty-seven, baka kasi naman yata.
Sige.
Tingnan mo nga. Ito, jeans. Ito, pwede mong buksan. Sa'yo rin yata ito. T-shirt yata ulit yan. Grabe ka lang, bit mo talaga. Alam mo, proud na proud ako sa'yo. Kasi ano eh, unti-unti, um, nag-improve ka na. Dati sobrang mahihain mo, pero ngayon, ano na, kayang-kaya mo na. Unti-unti, bumabanat ka na nga rin eh. Buti nga ngayon, di ka na nagwo-workout eh. Kaya na-proud ka, sobrang na-proud. Um, lakas na, or laki ng improvement mo. Ayos ba? Ba't pa ganito? Kasi ulitin mo. Ayan, okay na. Parang masyadong ano, baka natitense ka. O, ito pa, meron pa yata dito. Hindi ko alam kung kanino to. Ako na, para mabilis kasi magbubo pa ako nitong electric fan. Ano kaya to? Ah, ito. Para kay mama mo yata to eh. Pero sa'yo. Sino ko sa'yo? Ba't tumatawa si Kaka? <laughs> Malik, parang, parang pet mo to dito.
Grabe at habang patagal nga ng patagal ay pasweet na ng pasweet ang dalawa. Nag-decide naman sila Kalingap Rab na isabay na si Ate Carla sa kanila dahil maulan nun at baka hindi makasama sa Baguio bukas si Ate Carla.
May sapatos ah. Sige, buksan mo. Grabe ganda. Sukatin mo, sukatin mo. Anong sapatos kaya? Wala kasi nakalagay eh. Ikaw, sige, pwede mo sukatin. Pwede, huwag mo lang anin yung sintas. Try lang natin kung ano mo, kung kasya sa sapatos mo, ay sa paa mo. Ano ba size ng paa mo?
thirty-nine.
thirty-nine? Hindi ko alam kung kakasya. Ako na, ako na, ako na. Parang pamilyar itong ginagawa natin, ha? Parang napanood ko na to sa Disney. Parang Cinderella. Ako yung prinsipe, ikaw yung ano. Teka, kasya ba? Sige nga.
Isa ba?
Apo.
Ayun, ito isa. Isintas ko lang ha.
Talagang kasama na nga si Ate Carla sa mga iilan na Kalingap Angels na tinatawag nila, kaya sasama siya pagpupunta sila sa mga lugar at mga event ng buong Kalingap.
Manual na naman. Ah, ito muna. Tapos ito. Ay, sorry po yung paa mo. Teka lang, Carla.
Ano, Boss Jom? Kaya pa?
Oo nga, sabi ko lang kayo, isang oras na lang tayo eh.
Ano, Boss Jom?
Ay, oh.
Kaya pa ba yan? Kailangan mo ng tulong, Boss Jom? Dito lang kami, ha?
Hmm.
Dito lang kami.
Hmm. Dito lang kami.
Kaya ko to. Tutulungan ko to. Okay lang tawa ko ito. Hindi na lang muna ikaw, Kurab. Teka.
Ay! Sobrang ko na naman si tao sa loob, mama. Ano Kuya Jomar, kaya pa po?
Ano eh? Yun, kaya pa naman. Kaya pa naman. Alam mo, Carla, ito kasi medyo high-tech kasi itong ano eh, electric fan. So, kailangan ito ng medyo mas advanced na mga gamit. Mga pang ano, tornilyo. Tapos kasi tingnan mo, ang daming ano ng tornilyo eh, di naman ako prepare. Wala naman akong dala. Dito, parang wala din naman yata sa inyo.
Wala.
Wala din kaya, no? So, ano, tawag niyan? Siguro next time pagbalik ko, mabubuo ko na to. Magdadala ko ng mga gamit. Okay?
Buti na lang at pumayag talaga ang mama at papa ni Ate Carla at may tiwala ito kay Jomar at kay Kalingap Rab pati na rin sa buong Kalingap team. Kaya naman sabi din ni Kuya Jomar na hindi niya sasayangin ang tiwala na binibigay sa kanya.
Di ko kasi alam na meron parang ano eh, electric fan na naman. Pero, alam mo, magamit niyo to eh. Sana dapat maggamit ko na to kaso di ko mabuo. Okay lang?
Sige po, pa-ayos ko na lang po kay Papa. Subukan ko na lang po. Baka maayos din po ni Papa.
Pasensya ka na eh. Bukod sa gamit, tawag yan, yung oras din, magagabi na rin. Siya nga pala, Carla. Di ba bukas sa'yo yung pagpunta natin ng Baguio? Alam na ba na ano na, pwede ka naman na sa amin sumabay ngayon. Kasi yung ano dyan, yung ilog dyan na taas. Kung bukas, mag-ulan ulit, baka hindi ka makasama, hindi pwede hindi ka makasama. Paano naman ako niyan? Ano, kailangan natin magmadali. Kasi mag ano na rin, magagabi na rin.
Opo.
Asikaso ka na.
Sige.
Saka na lang to.
Sige na po, si Papa na lang po mag-aayos.
Papa mo na lang ulit. Nakaya naman, pero ganito na rin. Sige na. Asikaso ka na ha.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!